Ikaw na ba? The Senatorial Interviews.
Balikan natin si Senador Imee Marcos, mga kapuso. Senador, yung issue tungkol sa kalusugan, meron bang pagkakataon, darating ba ang panahon na masisiro yan?
Ang gastos.
Wala na talagang babayaran na
Nako, bawal
Zero balance.
gastos?
magkasakit. Mahal magkasakit.
Opo, baon-baon ka sa utang.
Talaga, grabe. Oo nga, grabe.
Pagka nagkasakit ka, kaya bang isiro yan? Hindi na kinakailangan pang lumapit sa politiko ng ating mga kababayan para makahingi ng tulong sa kanilang
Disaster talaga sa atin, ano?
Yung guarantee letter.
pagpapagamot.
Ah, mahiwagang GC.
Opo.
Aray ko po.
Opo.
Akala ko gift certificate, hindi na pala.
GL na pala.
Kaya, ma'am, anong tingin nyo?
GL na. Hindi, sa unang-una, syempre magrehistro tayo dun sa sinasabi ni Weng, yung e-consulta.
Mhm.
Malaking bagay yun eh. Dahil over online, makakakonsulta ka ng doktor, may libreng check-up taon-taon, may ilang test na libre at bibigyan ka ng gamot. So up to 1,700 pesos yata ang maibibigay doon.
Hmm.
Kaya lang, ang dami nating reklamo sa PhilHealth. Naku po, ang case rate nila sa amin ha, doon sa probinsya umabot ng 10 years. Tama ba yun?
<chuckles>
Ilang beses nang namatay yung pasyente, 10 years pa nag-iintay sa backlog. Matindi talaga. So ang akin, matagal na namin na pinapanukala at napasa na yung Regional Specialty Hospitals.
Mhm.
2023 pa, naipasa na yan. Kaya lang hanggang ngayon, wala pa nangyayari. Yung nanay ko kasi, yan ang pangarap.
Mhm.
Siya nagpatayo ng heart center, ng ating lung center, kidney center, children's center. At yung gusto sana niya, maikalat yan sa iba't ibang probinsya para hindi na linilipad sa Maynila.
Mhm.
Eh kaso wala pa. At sana ang gawin na lang, Ilocano style ha, talagang Pilipino diskarte style, imbes na magpatayo pa ng bagong ospital, na specialty hospital sa bawat region, siguro mamili na lang yung pinakasikat o pinakamagaling na ospital doon, maglagay ng annex, tapos pondohan ng gobyerno, tapos itumbok doon sa medical college ng anumang SUC para tuloy-tuloy ang doktor, eh yun ang madalian para palagay ko.
Hmm. Mhm.
At syempre, yung preventive medicine, yung pa-check up.
Mhm.
Pero ang preventive medicine, babalik na naman ako sa budget. Nako, hanggang ngayon hindi pa natin nabibigyan ang ating BHW, BNS, barangay population, lahat ng mga manang at lola ko, hindi pa nabibigyan ng anuman pensyon o stipend.
Mhm.
Yung iba dyan, 30 years, 40 years.
Mhm.
Yan ang preventive medicine. Sila nagbabakuna, sila nag-o-operation timbang sa malnourished. Nako, talaga naman kawawa, napupolitika pa. Pag napaltan yung kapitan, nako, nadali na naman sila. At meron akong bill na walang nakikinig. <laughs> Except BBC, same mo, sa UK, abalang-abala sila sa bill ko na hanggang ngayon hindi pa nahihiring. Ito yung natuklasan ko na tambak pala ng asukal ang baby food natin sa
Mhm.
Oh, okay.
Pilipinas. Yun ang ginagawa ng mga iba't ibang korporasyon, multinational, para mabusog yung bata, eh, dinadagdagan ng asukal, wala naman palang sustansya yun. Samantalang dun sa abroad, bawal yun. Hindi pwedeng ma-addict sa asukal ang bata.
Mhm.
Eh, hindi talaga maganda yon pagbawal natin. Preventive medicine pa rin ang pinakamura. Last but not least, ang daldal ko, Diyos ko. <laughs> Kung mahal magkasakit, ay mas lalong bawal mamatay.
Mhm.
Kaya meron rin akong bill na free funeral service.
Mhm.
Kasi ayan na, nagluluksa na nga yung pamilya na problema pa kung paano magpapalibing.
Mhm.
Doble-doble na ang pasan. Talagang sobrang hirap. Kaya sana doon nga sa mahihirap, tulungan na natin sa free medical service, free funeral service. Gagawa ng kasunduan sa mga funeral service establishment, ang DSWD, kausapin nila, magkontrata sila, at meron indigent package sa bawat funeral service.
Ayan, okay. Madam Senator, dito naman tayo sa controversial na Confidential and Intelligence Fund.
Ay, oo.
Opo, ano po ba ang masasabi niyo dyan para matiyak na magiging maayos po ang implementation po niyan?
Yes, ang confidential fund, ang talagang inatasan ng ating saligang batas ay ang COA na magbusisi ng lahat ng pondo, confidential man, intelligence man, kung ano yan. Eh hanggang ngayon di pa tapos yung pagbubusisi ng COA, abangan natin sana yung report niyan. Pagkatapos, yung sa akin kasi, nakita naman natin yung Quadcom, kung talagang sapat na, marami naman sila naungkat, kung sapat na yung ebidensya, di ihain na sa korte kasi hindi naman kami prosecutorial hanggang in aid of legislation.
Mhm.
At yan ang dapat tignan. Kung in aid of legislation, baguhin ba natin? Kasi napakaraming ahensya, may intelligence at confidential fund. Nagtataka ako. Samantalang yung iba, katulad yung DFA, may intelligence fund yan dati confidential para sagipin yung mga inaaping OFW natin.
Mhm.
Isipin mo, tinanggal. Ngayon, paano i-rescue yung ating mga OFW na binubugbog, inaapi, tapos ilalagay sa safe house, eh wala na silang pondo para doon. Kaya ako nangangamba. Kaya siguro panahon ng tignan, sino ang may confidential fund, karapat-dapat ba, at sino ang wala.
So hindi dapat lahat ng may mga civilian agencies na hindi dapat binibigyan ng confidential funds.
Oo naman, kasi kung sino-sino na lang nabigyan, samantala yung karapat-dapat, tulad nga ng DFA na nangangailangan kasi kawawa yung OFW natin, abay dapat ibalik yan.
So.
Ma'am, West Philippine Sea tayo. Kayo <laughs> po ay chairman ng Senate Committee on Foreign Relations.
Nako, mahabang usapin.
So, akmang-akma sa inyo ito. Kahapon, inamin po ng inyong kapatid si Pangulong Bongbong Marcos na walang kakayanan ang Pilipinas para itaboy yung monster ship ng China at iba pa mga barko na nandyan ng China sa West Philippine Sea.
Ano ang pagtanggap niyo doon? Ito ba'y pag-amin ng kahinaan ng bansa natin o may nakikita kayong paraan para magawa natin yung dapat natin gawin sa West Philippine Sea?
Ay hindi. Nagsasabi lang ng totoo yung kapatid ko. Tama naman si Ading Bongbong. Totoo naman, aminin natin, wala tayong kakayahan. Kaya huwag tayo masyado maangas magsasalita.
Mm.
Magpalakas muna tayo. At nung panahon ng tatay ko, may tinatawag na self-reliant defense posture. Eh dapat ganun. Bigyan natin ng sariling kakayahan ng ating mga sundalo. May kulang-kulang na bala. Yung baril ini-import, second hand. Yung mga helicopter, third hand, nagbabagsakan sa langit.
Mhm.
Naku po, kawawa naman sila. Nung dati, nung dekada 70, meron tayong mga defense manufacturing. Dito ginagawa yung mga baril.
Mhm.
Hanggang ngayon nga, nag-e-export. Dito ginagawa pati yung mga patrol boat. Nag-e-export tayo ng mga mini cruiser. Lahat kami natuto mag-drive dyan sa mini cruiser na yan. Ine-export pa yan. Pati yung mga jiffy boat, kung ano-ano talagang ginagawa. Umabot pa nga sa panahon na meron ng Pilipino missile.
Mm.
At ang tawag pa nga, Bongbong missile nung panahon na yon.
Ba, ano pa no ha?
Eh ngayon wala na.
BBM, ha?
Nawala.
Wala na lahat yung ating kakayahan na mag-manufacture o magsarili. Importante yun eh, kasi kahit ilan pa ang kaalyado mo, may hangganan yan.
Mm.
Ang Pilipino pa rin ang magtatanggol ng Pilipinas. At isa pa, yung ating AFP modernization budget. Naku, tinapyasan na naman sa 2025, tinanggalan na naman ng 15 billion. Naku, sabi ko, seryoso ba tayo? Hindi ba tayo natatakot? Yun ang problema. Tapos, makipagpulong tayo, hindi naman tayo solo claimant dyan sa West Philippine Sea.
Aha.
Mm.
Ipulong natin yung iba, yung mga Vietnam, Indonesia, magkaisa tayo para nagdadayalogo. At syempre, mga kaalyado natin mga malalakas, US, ang Australia, tapos na, katatapos lang namin, ako nagpasimuno at nag-sponsor dyan sa Japanese. Kaya maganda, marami tayong kaibigan.
Okay.
Ito ma'am, bagay na bagay sa inyo po ito. Pastok, mabilis kayo magsalita eh.
Mm.
Oo nga, sobra, sobra kong bilis magsalita.
Mamaya.
Naghahabol ako ng oras, ang dami niyong tanong eh.
<laughs> And ito.
Nakikita ko yung mga papel niyo, kapal-kapal eh.
Mamaya ipapasto ka namin, ha? Babalikan natin si Senator Imee Marcos.
Hinga muna tayo. <laughs> Hinga muna tayo.
<laughs> Sa ilang sandali, mga kapuso. Ang Ikaw na Ba, The Senatorial Interviews ay magbabalik, mga kapuso. Alas 8:49. Stand by.
Ikaw na ba? The Senatorial Interviews.